Welcome to Kanegosyo Coach. Ang topic natin ngayon ay hatid ng Kanegosyo Center. May nagrereklamo ba na customer sa inyong negosyo o may alitan ba kayo ng landlord mo sa nirerentahang business space? Saan at paano ito dapat ayusin? Yan ang topic natin ngayon, ang Katarungang Pambarangay. Ano nga ba ito? Ang Katarungang Pambarangay o Barangay Justice System ay isang mahalagang paraan sa ating barangay para sa patas at mabilisang pag-aayos ng disputes o alitan. Layunin nitong i-promote ang peace and order sa mga mamamayan sa komunidad. Ito ay pagkilala rin sa kakayahan ng barangay at ng mga pinuno nito na padaliin ang pag-facilitate ng arrangement at resolution of disputes sa level nila. Sino ang mga miyembro ng Katarungang Pambarangay o Barangay Justice System? Ito ay binubuo ng lupong tagapamayapa at pangkat ng tagapagkasundo. Ano ang mga kasong hindi kasali sa Katarungang Pambarangay? Mga paglabag na ang sangkot ay tauhan ng gobyerno. Mga paglabag na ang pinakamataas na parusa ay 1 taon at mahigit na 5,000 pisong multa. Mga paglabag na walang pribadong panig. Immovable properties sa iba't ibang lungsod o munisipalidad. Mga alitan na nangangailangan ng madaliang aksyong legal at mga alitan sa usapin ng paggawa, sa usapin ng lupa, at aksyon para sa pagsasawalang bisa ng paghatol matapos magkasundo. Saang barangay dapat magsampa ng reklamo? Kung sa parehong barangay nakatira ang parehong panig, ay doon sila sa barangay nila. Kung sa magkaibang barangay nakatira ang magkabilang panig, ay doon sila sa barangay ng inirereklamo. Kung ang sangkot sa kaso ay immovable properties, doon sila sa barangay kung nasaan ito. Kung tungkol sa trabaho ay doon sila sa lugar kung saan sila nagtatrabaho. Ano ang proseso sa pagsasampa ng reklamo? Pagpasa ng reklamo at pagbabayad ng filing fee. Ire-record ng kalihim o secretary ang reklamo at magtatalaga ng docket number. Mag-i-issue ng summons ang barangay head upang humarap sa lupon o council ang magkabilang panig. Ang barangay head ay mamamagitan sa alitan ng dalawang partido. Kung nagkasundo ang dalawang panig, isasara na ang kaso. Kung hindi nagkasundo, ang punong barangay ay bubuo ng pangkat. Ang pangkat ay magsasagawa ng conciliation, pagkakasunduan o arbitration. Kung nagkasundo ang dalawang panig, isasara na ang kaso. At kung hindi naman nagkasundo ang dalawang panig, ang kaso ay maaari nang dalhin sa korte.
Mga paalala. Una, hindi pinahihintulutang makisangkot o magsama ng abogado. Pangalawa, ang lupong tagapamayapa ay hindi isang korte. Ito ay hindi isang hukumang pangbarangay at ang mga kasapi ng lupon ay hindi mga judges. Ito ay isang reconciliation group at ang mga members nito ay mediators. Pangatlo, walang sino man ang maaaring dumiretso sa court at any government office para magsampa ng kanyang kaso laban sa isa pang tao, lalo na kung ang usapin ay saklaw ng council. Tandaan, ang Katarungang Pambarangay ay isang mahalagang pamamaraan sa ating barangay para sa patas at mabilisang pag-aayos ng mga alitan. Kung ikaw ay Cebuana Kanegosyo Center member at kailangan mo ng dagdag na puhunan, pwede kang mag-apply ng Cebuana Lhuillier Microbiz Loan. Negosyo? Simple sa Kanegosyo Center. Panoorin din ang ibang Kanegosyo coaching videos para sa karagdagang kaalaman.